Yan guys, nangunguha na naman <laughs> siya ng aratiles. Ito de oh. Wala, ito. Ito.
Ang dali lang. Oh.
Ayan. Nangunguha. Dito kami San Mateo, guys. Ayan. Basta nature lover tayo, dito tayo.
Papabakod kasi kami.
At may kailangan na namin magbakod. Ayan. Actually, ang mga bahay dito, mga ganito pa lang. Yung iba. Pero yung iba, bato na.
Kapit bahay namin magiging bato na.
Mga bahay dito, syempre, sa umpisa, ano, kailangan bakuran lang. Ngayon, pag may pampagawa na, tsaka nagawan. Ayun oh, yung hindi mo nakuha.
Wala, may langgam oh.
Ito tayo din.
Hmm.
Aratiles din to. Dito maraming pangtalpak. Ayun oh. Andun yung <laughs> pantalpak.
Pang, pang talpak.
Ayun, ang daming manok.
Anong talpak?
Ayun oh, panabong.
Mga ano ka dyan, manok.
<laughs> Malayo naman. O, diba? Andito kami sa friend namin. Yung nag-alok sa amin ng lote rito. Pinasyalan namin yung aming magiging bird's nest.
So, babakuran.